Nang magsimula ang isigaw ng mga Pinoy fans ang pangalan niya sa huling bahagi ng panalo ng Gilas Pilipinas 66-57 laban sa Iraq nitong Sabado sa King Abdullah Sports City, ang patuloy na hindi paglalaro ni Jamie Malonzo sa nagpapatuloy na 2025 Fiba Asia Cup ay tila naging isang isyung international. At marahil ang lantad na panawagang iyon mula sa publiko at ang posibilidad ng PR backlash mula sa mga nalilito at galit na diehard fans ang nagtulak kay Coach Tim Cone na tuluyang magpaliwanag kung bakit isa sa ating pinakamahusay na player ay tila nakapirmi lang sa bench ng Jeddah, Saudi Arabia. Bagamat walang binigay na partikular na detalye, sinabi ni Cone sa Rappler na mahirap magamit ang lahat ng doseng players kapag ganito karami ang talento sa team at wala nang masasama pa ang loob sa pagkakabangko ni Malonzo kundi siya daw mismo na coach nito. Na ang ibig sabihin sa madaling salita ay si Malonzo, isang iginagalang at may maraming karangalang manlalaro ng Gilas, ang tila pinakahindi nagagamit sa 12 manlalarong pinadala natin sa prestihiyosong torneo na ito sa Asia. Sa madaling sabi, sinasabi sa atin ni Cone na ang parehong manlalaro na pinagkatiwalaan niya ng todo sa PBA Philippine Cup Playoffs at ang parehong manlalaro na umiscore ng 22 points sa isang Game 7 laban sa San Miguel ay biglang naging parang third stringer ngayon. Sinabi pa niya na si Malonzo ang Jayson Tatum ng kanilang team na naranasan ding hindi maipasok sa laro ng dalawang beses noong 2024 Paris Olympics. Una sa lahat, kahit gaano natin kamahal at ginagalang ang Gilas, hindi ito maikukumpara sa Team USA pagdating sa talento. Pangalawa, si Tatum ay hindi muna ginamit upang bigyan ng pwesto si Kevin Durant, isang future Hall of Famer at dalawang beses na nagkampiyon sa NBA. Sa ikalawang pagkakataon na hindi ginamit si Tatum, nakaharap ng Team USA ang powerhouse na Serbia na pinamumunuan naman ni Nikola Jokic na maituturing na pinakamahusay na manlalaro sa buong mundo. Samantalang sa isang tatlong DNP ni Malonzo, nakaharap ng Gilas ang Chinese Taipei na nilampaso ng New Zealand ng 40 points. Hindi mo kailangang maging eksperto sa basketball para malaman na hindi ito simpleng math problem, kundi mas malamang ay may kinalaman sa paglipat ng Phil-Am patungong Japan B-League mula sa Barangay Ginebra sa PBA. Ayon sa isang opisyal ng SBP na nakapanayam ng Spin at tinanong kung ang lumalakas na panawagan na isalang si Malonzo ay magtutulak sa kanila na makialam, ang sagot nila ay katulad ng hindi ginawa ni USA Basketball Chief Grant Hill, hindi rin makikialam ang federation sa mga desisyong pantao ni Coach Tim. May point naman. Samantala, si Calvin Oftana ng TNT ay may iniindang sprained right ankle at nagsabing hindi siya makakalaro kontra Saudi Arabia sa win or go home qualification match ngayong Martes. Kapag hindi nga siya naglaro at hindi pa rin ginamit si Malonzo, malinaw, higit pa sa anumang makatwirang pagdududa na may mas malalim na dahilan ang nangyayaring pagbabangko sa dating Ginebra Star.